Total. Ang sinasabi doon, kumbaga parang yun na yung naging talo niya. Dahil sa Okada, natalo siya ng sixty-nine almost. Kasi nga, dahil nga doon sa lahat na nagastos niya. Mga kailangan ng Apex. Ito na naman, may kasabay na naman nga ako. Awesome.
It's time for a fire sale.
G G, sponsor! I love you! Wala, wala! Ay, de, joke lang. <laughs> Ay,
Airdrop has been delivered. Airdrop has
Release the smoke perspective.
Pag may kalaban dito sa taas, ah. Sabi ko na ba eh.
Release the smoke perspective. Get out of the smoke. Watch out. K nine unit incoming.
Sugod mga kapatid! Tayo ay magsama-sama, iwagayway na ang bandera, Hunter Gaming kang umaga!
Oh my God! Wow! Release the smoke perspective.
Suga, suga, laka! Gago, grabe naman yung bawas nito, pre! Ganun lang yun? Tapos, binawasan lang ko ng ganun.
Airdrop incoming.
What the?
Be advised, hostile care.
Airdrop has been delivered.
Gago, hindi naka-arsenal! Parang mayroon to ah. Hindi siya naka-arsenal mga lodi. Tapos ganyan lang siya gumalaw. Tingnan natin ha. Lo.
The safe zone is collapsing.
Hindi naka-arsenal. Ayun oh, ah, arsenal kayo. No, kinuha niya oh. Ito pinapatay niya sa akin. one one seven nine D arsenal guys. Kahit na, ah, ano, ah, akin naka long range din niya. Gago cheater!
Another one.
Cheater to! Wala! Gago, nakita mo yun, pre, naka-steady lang siya, oh!
Holographic.
Oh, ano, wala siya magagawa dyan. Dalawa titira. Ano ba naman yun? Daming pumatay sa akin. Cheater pa nga. Aray ka! <laughs> Ganda na eh. Kaya sabi ko, posible eh. Alam ko yung damage, syempre. Kung naka-arsenal yung one one seven, M thirteen, malalaman ko pa, eh, pwede. Kayo na umusga. Chinek muna natin eh. Hindi siya naka-arsenal. Normal na one one seven kahit naka-long range ka. Sa akin, naka-long range ako, tapos arsenal pa yon niya. Ako pa unang tumutok, pero ako pa yung unang natunaw. Okay? Tunaw yung naka-S B, di ba? Matutunaw talaga. <laughs>